Magandang umaga po sa inyong lahat. Doc Roger Topacio po uli, isa pong naturopathic doctor na handang magbigay sa inyo ng libreng health tips dahil ito po yung aking misyon, dahil patuloy ako pinagagaling at pinalalakas ng ating dakilang Panginoon sa aking taglay na karamdaman na stage 4 cancer. May nagtanong po sa akin, isa pong ka-churchmate ko, about sa kanyang ductal carcinoma in situ. At pinatanggal na niya isa niyang breast at ang tanong niya sa akin, paano mapipigilan ng pagkalat pa ng cancer? O, ito yung tutugon ko sa nagtanong at itutugon ko rin po sa mga may concern sa ductal carcinoma. Ang ductal carcinoma in situ ay isa pong abnormal cell inside sa milk duct ng kababaihan. Ang DCIS ay considered as the earliest form of breast cancer. Yan po yung pinaka unang step para magkaroon ka ng breast cancer. Ang DCIS or ductal carcinoma in situ is non-invasive. Ang ibig sabihin, hindi ito kumakalat at mababa ang risk para maging invasive or maging cancer po ito. Ang ductal carcinoma ba ay napapagaling? Isa sa limang breast cancer ay ductal carcinoma in situ. Nearly all women with this early stage of breast cancer can be cured. O, napapagaling po yan na ang ductal carcinoma in situ ay ang tawag din po dyan ay intraductal carcinoma. Ibig sabihin, stage 0 ang breast cancer, non-invasive or pre-invasive breast cancer. Ang stage po ng carcinoma ay nagkakaroon po siya between stage 0 to stage 4 pag invasive na. Ang stage 0, ang tawag po dyan ay ductal carcinoma in situ. Ang precancerous condition that is not invasive. Hindi siya invasive ba? Pero pag stage 1 invasive ductal carcinoma, broken down into two categories. In stage 1A, the breast tumor is small and hasn't spread in lymph nodes. Pag stage 1 pa lamang po, hindi pa kumakalat ang cancer hanggang sa kulani. Pero pag lumagpas na doon, yun po ang symptoms na kumakalat na at nagkakaroon na ng metastasize. Ang invasive ductal carcinoma, binibigyan po yan ng chemotherapy.
Para lumiit muna at ma-destroy ito ng mas mabilis in dividing cancer cells. Or ito yung binibigay naman after the surgical kasi ngayon, ang proseso na ngayon ng chemotherapy before surgical. Pero meron pong doktor na after surgical, binibigyan ng chemotherapy. Mas maganda naman yon. Yan po yung surgical procedure to address any residual cancer and reduce the likelihood of recurrence para hindi na po siya bumalik. Kaya tinatanggal na po at kini-chemotherapy at the same time. Ano naman ang survival rate ng invasive ductal carcinoma? Lahat naman po ng mga cancer patient, pag umabot ka ng 5 years, de-declare ka na cancer survivor ka na. Nearly 100% were treated pag mas maaga pa. Pero may mga cancer po na kumalat po, ang survival po niyan ay 86% na lamang po. Hindi po siya 100%. Ang ductal carcinoma ba is life-threatening? Yung American Cancer Society, ini-estimate nila na about 55,720 na bagong kaso ng ductal carcinoma in situ will be diagnosed in women this year. Ngayong taon na diagnose. At ito po ay very stressful and alarming. Ang DCIS naman po is hindi po siya life-threatening. Kaya huwag matatakot pag stage 0 pa siya. Mapapagaling pa po yan. Pero pagka ang tao naman pag may invasive ductal carcinoma, chemotherapy po ay binibigyan po yan bago po ng surgery para lumiit ang tumor or after surgery para lumiit ang chance ng cancer na bumalik. Ang chemotherapy naman po ay nire-recommend po at yan ang main treatment para wag mag-metastasize ang breast cancer. At kasunod po niyan, ang radiation therapy. Pag wala naman magandang treatment ang invasive ductal carcinoma, ito po'y kakalat hanggang kulani sa blood vessel at ito po'y magme-metastasize. Ibig sabihin, kakalat ito throughout the body. Pati yung characteristic po ng tumor nito, pupunta yan sa iba't ibang vital organ. Kaya po, sensitive po ang ganitong hormones. Kaya ang doktor po ninyo ay makakatulong po para magkaroon po kayo ng best treatment. Ang symptoms naman po ng invasive ductal carcinoma, meron po itong tinatawag na palpable lump or mass. May bukol po yan. Meron din po siyang kulani sa underarm area. At kumakapal po ang breast skin, namumula at may rash po sa breast skin po ng kababaihan. At ang pag-aaral po nito, ang quality of life ng 140 cancer patient ay hindi po nagpapa-chemotherapy. Opo. Pero ang kagandahan po nito, na nag-refuse sila ng chemotherapy, wala naman daw pong pagkakaiba sa nag-chemotherapy. Kaya kayo pa rin po ang magdidesisyon kung kayo po ay magpapa-chemotherapy or hindi. Pero ang doktor po ninyo ang nakakaalam naman po niyan. At yung pasyente naman na nagkaroon po ng ductal carcinoma in situ, nagre-recurrence din po siya within 10 years pag nabigyan siya ng original diagnose. Ngayon po, kapatid, kaya yung nagtanong sa akin, babalik ba talaga ang aking ductal carcinoma in situ? Yes, kung ibabalik mo yung dati mong ginawa. Kasi po, kaya nga po tayo nagka-cancer because ito po yung ating nagawang mali noon. Hindi naman nade-develop ang cancer karakaraka. Yung mga mali natin nagawa, especially lifestyle. Ang cancer kasi is lifestyle disease. Kung di mo naman namana. Ano yung mga lifestyle disease? Unang-una, maling pagkain. May mga pagkain po na hindi matatamis, pero pagkain ng cancer cell kasi nagko-convert ito sa carbohydrates turn into sugar. Like yung kanin, ano pa po, yung mga pastries, bread, spaghetti, mga sugary drinks. Hindi lang po yung mga matatamis ha, hindi lamang po yan. Pero iyan po ang mga kadahilanan. Kaya ang sa akin lang ang suggestion ko, baguhin lang natin lifestyle. Pwede niyo pong gawin yung ginagawa kong low carb. Kasi po talagang 20 to 50 grams lang po ng carbohydrates ang kinakain ko everyday. Para mapigilan po na kumain ng kumain ng aking cancer cell ng gusto niyang carbohydrates nagte-turn into sugar. Pangalawa, yung mga superfood na tinetake ko like barley, yan po talaga yung lagi ko pong tinetake para po lumaban ang aking katawan. Nutritional therapy, physical manipulation, fasting therapy ang pinaka-the best. Kaya sa mga nagtanong po sa akin, tuturuan ko kayo ng fasting therapy. Pero palakasin mo niyo muna ang resistensya po ninyo. Sa papaanong paraan, gayahin niyo po yung ginagawa ko po. Again, andito po ako sa inyo para makatulong, magbigay ng libreng advice dahil po ito po yung aking misyon. Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.